Uy, wala bang ganito simento sa amin.
Ano mo lagay sa simento sa inyo?
Wala ba?
Okay. Oh. Open mo yung blindfold mo. One, two.
Eh, ayoko.
<laughs> Ang hirap naman yung surprise ito. Okay, one, two, three.
Happy birthday, Sir Kevin. Happy birthday, Sir Kevin.
Thank you, thank you guys. Thank you, thank you so much. Oo, surprise ako. Hindi, na-surprise ako dahil ano, dahil ang tawag dito. Alam ko na meron. Kasi hindi ka naman papayag na wala. Pero hindi ko alam kung ano yung mangyayari. Ayun.
Tayo-tayo lang eh, para makapag-relax.
Ayun. Ayun. Thank you, thank you, thank you.
Bye,
Sige, tama yung mga hinala ko sa'yo.